Karaniwang rumeresponde tuwing may sakuna ang mga kawani ng D S W D. Kadalasang hatid nila sa mga apektado ng sakuna ay ang mga food packs, sleeping kits at samot-sari pa. Pero kung minsan, hindi sapat ang kanilang bilang sa dami ng kanilang mga tinutulungan.
Importante po na magkaroon po ng interagency partnership and collaboration ang uh, disaster preparedness, response, and management. Uh, dahil hindi naman po ito kakaya ng isang uh, ahensya ng gobyerno lamang na parang D S W D lang.
Oras at dami ng trabaho ang isa sa kanilang prioridad sa pagresponde ng anumang sakuna. Mabuti na lamang at kasangga nila dito ang iba't ibang ahensya gaya ng P N P.
Part of our uh, uh, responsibility po and uh, yung tasking is uh, community engagement sa on part of the P N P. And uh, of course, uh, kasama dyan yung uh, obligation natin sa as public servant, yung sa hindi lang pag-engage sa community but uh, dun sa mga nangangailangan, especially sa mga indigent.
Kanina, isa sila sa mga kinilala ng D S W D Region one bilang katuwang ng ahensya sa pagresponde sa anumang sakuna.
Masaya po kaming uh, ipapabalita sa aming mga, uh, especially sa mga personnel namin na nagtatrabaho doon sa mga line units sa mga community.
Sila po naman talaga yung mga kasama natin na tuwing merong kalamidad, katulad ng bagyo, earthquake, or kahit sunog, uh, ay sila ho yung mga responders at tumutulong po para makapaghatid ang gobyerno ng uh, tamang tulong para po doon sa mga affected families or population.
Kaakibat ng pagtutulungan ay ang pagpapalakas pa ng D S W D ng kakayahan nito sa pagbibigay serbisyo sa publiko.
Ini-ensure natin na ang ating mga regional warehouses at satellite warehouses all over the region ay uh, hindi po bumababa sa one hundred thousand ang ating stockpile para po kahit na anong kalamidad, sa tingin po natin ay kaya nating respondihan ng mabilisan within seventy-two hours.
Sa huling tala ng ahensya, aabot sa two hundred fifty-four thousand two hundred fifty-nine na family food packs, seventeen thousand four hundred forty na non-food items ang ipinamahagi ng ahensya sa buong rehiyon sa pananalasa ng Bagyong Egay. Habang higit seventeen thousand seven hundred twenty-nine na mga residente na may napinsalang mga bahay ang nahatiran na ng cash assistance mula sa ahensya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.